Hello Philippines and hello world! Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Magandang araw po sa ating lahat. At heto nga at kasama ko ang aking anak ngayon. Dahil wala silang pasok kasi nga araw ng Santa Rosa ngayong araw na ito. Kaya lahat ng eskwelahan sa Santa Rosa ay walang pasok. O di ba long weekend? Bakasyon! <laughs> Kung makatawa naman, wagas. Masayang masaya. Siyempre, kailangan natin maging masaya araw-araw. At heto nga ang anak ko, takot na takot sa aso.
Takot sa aso. Ala, ala. Takot na takot sa aso. <laughs> Ano, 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 gilid.
So, ayan nga at nandito na kami sa una kong pasyente.
Punta kami sa kabilang bahay. Dalawang pasyente namin sa gawin na to.
So, ayan na nga at palipat na kami sa kabilang bahay.
Nakikiraan po. Walk.
Pagkatapos nga namin magpasyente dyan, heto nga at ihahatid na kami sa kanto at nakasakay kami ng kolong-kolong. O di ba panalo, fresh na fresh ang hangin. At pagdating nga namin dito sa kanto, naisipan nga namin manginain ng aking anak. At napadpad nga kami dito sa Calderos Canteen ni Kuya. At kakain kami ng lugaw ng aking anak. Matagal ko na ito nakikita tuwing gagawi ako dito. Hindi ko pa nararanasan kumain dyan, kaya susubukan namin ng anak ko. Heto nga ang itsura ng goto nila. Medyo malabnaw lang ng konti ang kanilang lugaw. Pero marami namang sahog. Ang halaga nga niyan, singkwenta pesos ang isang order. So ayan nga, tapos na kami kumain at pauwi na kami ng Santa Rosa ng aking anak. At papunta na kami sa susunod na pasyente.
Ay, nila Oswald. Oh, let's go na.
O shout out sa'yo, Oswald Hermino. Dito ang bahay nyo. At pagkatapos nga namin magpasyente ng aking anak, nagpunta kami rito sa New Star. Magsha-shopping kaming dalawa, charot! Akala mo naman napakadaming pera, ano? <laughs>
Kuha muna tayo ng tape.
Ito talaga ang sadya ko dito, ang tape. Maalala ko, bibili pala kami ng boxer short ng aking anak. Sa wakas at nakabili na kami, lagi ko kasi nakakalimutan niya. Maalala ng anak ko, nagpapabili pala siya ng rug shoe. Kailangan daw nila sa school, o diba napagkasosyal-sosyal nila. Akala mo naman napagkaganda-ganda ng school nila, charot. <laughs> Eh, hindi nga sila nalipat ng kwarto. Yung room nila nung grade five, abay room din nila ngayong grade six sila. Nakakaloka, di nalipat.
Kami. At mamimili kami ng sabon, gano'n. Charot. <laughs>
So ayan nga at maglaro tayo ng ganda-gandahan. <laughs> Abay, syempre kailangan ko din magpakita sa video, ano, di ba? <laughs> At ayan na nga at naghahanap ng aking anak ng kanyang makakain. Buti na lang konti lang ang kanyang kinuha, hindi madami. So ayan nga at nagmamadali akong pumunta dyan, eh paano nakalimutan kong kumuha ng pampaganda? Syempre hindi mawawala yun. At ayan na nga at magbabayad na kami ng aking anak. At palabas na kami, o di ba?
Heto nga at nakita na naman namin ang e-bike. Kaya lang hindi kasya sa amin to eh. Kung kasya lang yan sa daanan sa gawin namin, bumili na ako. Alam niyo naman kung gaano kakitid yung papasok sa aming bahay. Motor nga lang yung pwedeng pumasok sa lugar namin. Siguro kapag nalipat na kami ng bahay, saka kami bibili ng ganyan. At hen nga at manginginain na naman kami ng aking anak. O, diba? So hen nga nung hapon na tapos na kami magtrabaho ng anak ko at lumabas na naman kami dalawa. Hapon na nga dyan pero mainit pa rin. Tirik na tirik ang araw. Ayaw nga niya magpaiwan sa bahay. At sasama daw siya sa aking mamili ulit. <laughs> At heto nga at dito kami napadpad sa may five star chicken. Lapit lang ito sa amin at katabi ng D I Y. Bagong bukas nga ito ngayon. Halina at ating suportahan ang kanilang negosyo. Matatagpuan ito sa tapat ng palengke ng Santa Rosa, Nueva Ecija. At bumili nga kami ni Maron para matikman. So hay na nga at papunta na kami ni Maron sa loob ng palengke. At mamimili ulit kaming dalawa. Konti lang naman ang bibiling ko, yung mga kulang sa bahay. So hay na nga at tapos na kami mamalengke ng aking anak at pauwi na kami ng bahay. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aming dalawa. Mahal na mahal namin kayo and I thank you. <laughs>